Kathryn Bernardo, ipinagdarasal na sana ay maikasal din siya sa lalaking tunay na sa kanyang magmamahal. Si Daniel Padilla ba ito? Hala no? Siyempre, kabahan na ngayon ang mga fans ni Andrea Brillantes dahil nga sa isang pagkakataon ay humiling pa rin naman si Kathryn Bernardo na sana nga ay magbago ang takbo sa kanilang relasyon na kahit gaano man kainit, gaano man katindi ang kanilang pagmamahalan, dapat talaga na sadyang magkaroon ng isang malaking pagbabago na dulot ng kanilang pagsasama muli ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Diretsahang inamin naman ni Kathryn na kayang-kaya niya na baliwalain ang lahat at kakalimutan ang labing isang pagmamahalan nilang dalawa ni Daniel. And of course, hindi naman siguro ganun kadali iyon na matanggap ni Kathryn Bernardo. Una sa lahat ay hindi talaga ito ang tamang pagkakataon para muling magbabalikan ang KathNiel Love Team. Siguro nga ay hindi pa rin magwawagi si Kathryn dahil alam ng lahat na sadyang uh, mas matimbang pa rin ang pagmamahal ni Daniel Padilla para kay Andrea Brillantes, no? Marami ang nagsasabi na kung talaga mangyayari na sila ay tuluyang magkahiwalay, mas gugustuhin na lang nila na isaalang-alang ang katotohanan na dapat lamang na magkaroon ng happy ending sa relasyon ni Andrea at Daniel dahil alam nila na nauunawaan at napapatawad na rin umano sila ni Andrea Brillantes. Ngayon ay tila marami na rin namang lalaki ang umaaligid sa kagandahan ng isang Kathryn Bernardo. Siguro nga ay matatagpuan din ni Kathryn ang lalaking bibihag at magpapaligaya sa kanya habang sa pagtanda. Mariing inamin ni Kathryn Bernardo na hindi talaga siya titigil sa kanyang nararamdaman basta't magiging makatotohanan lamang ang kanyang pangarap na magkaroon ng supling ay wala na siyang ibang mahihiling pa, no? Kung hindi lang sana naging magulo ang relasyon ni Kathryn at Daniel ay tiyak na positibo ang lahat sa kanilang mga pangarap, lalong-lalo na ang pagbuo ng sariling pamilya na kay tagal nang inaasahan ni Kathryn Bernardo, maging sa kanilang milyon-milyon na mga taga-subaybay. Siyempre, hindi ito madali para kay Kathryn. Sa isip, sa salita at gawa ay alam ng taong bayan na ang pagmamahal ni Kathryn Bernardo ay inaalay niya lamang sa lalaking kanyang tunay na minahal na si Daniel Padilla. Kaya ganoon na lang ang kilig at pagmamahal na nararamdaman sa taong bayan. Siyempre, iba pa rin naman umano kapag balang araw ay maisakatuparan na ang magandang pagkakataon na dapat sana'y ibahagi sa taong bayan ang pag-asang dapat sana'y pagharian ng katotohanan na maikasal si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Tanong ng mga netizens, totoo nga kaya na may pagbabalikan sa relasyon ni Kathryn at Daniel? Laban!